Sige, bye, Pogi.
Tama ang sabi ng nanay ko. Pogi raw ako.
Uy, <laughs> yummy! Waiter!
Ano po order nyo?
Magkano itong plapla?
Plapla, 400 grams, 150.
150? Ang mahal! Sa probinsya, bulate lang katapat dyan, mahuli ko dyan, mas malaki pa!
Ano ba? Nasa Maynila na tayo eh.
Uy, kahit na!
Yung panga, magkano?
Pangaho, 500 grams, 250.
250? Hoy! Panga ng isda ang kinukuha namin ha, hindi panga mo!
Ano ba? Order ba kayo o iinsultuin lang ninyo akong dalawa?
Brad, huwag kang magalit. Sige, paluto mo na yan. Tapos ipagbalot mo pa ako ng isang manok.
Isang manok ko? Sige.
Ay! Ang mahal! Ano pa bayad natin? Ni isang bulilig, wala tayo.
My God! Wis ka na sa pagka-complain. Jumoin ka na lang.
Join? Ah, huwag mo ako sasama ng mga join-join mo ha. Dahil baka mapahamak lang ako.
Bahala ka. Sige, maghintay ka na lang doon sa labas.
Talaga, doon na lang ako.
Walang ya. Naggirian yung hito tsaka yung talakitok.
Ah!
Sir,
Hito! Hito! Pasensya ka na, nahawig na kayo eh.
saan ko ba dadalhin ang in-order nyo?
Hanapin mo na lang ako doon, ha?
Sige.
Magkamukha ba tayo? Pwisit!
Anak, maawa kayo sa matandang pulubi. Walang nag-aaruga.
Lola, pareho lang po tayo. Halos wala din nag-aruga sa akin.
Ito lang po ang aking tanging yaman.
Isa, ano ko, Chip?
Yan lang po may halay ko sa inyo eh.
Salamat na rin. Hello, Richard! Hindi ako pwedeng mag-ballroom ngayon.
Huh?
Lobat ako.
Ha?
Bukas nga magpatingin ako sa Makati Med.
Ha?
3 months delay ako.
Ha?
Nakalimutan ko mag-pill.
Ha?
Ay.
Lola! Karumal-dumal ka!
Hello? Aga, good news. Pumunta ka na sa kondominium at nakabili na ako ng grass.
Aray, naku! Ah, sorry! Naku! Sorry. Oh, ay! Ano ba yan?
Ano ba? Ano ba ginagawa mo, ha? Sir, sorry, sorry, sorry!
Walang yan!
Ano mo ako?
Boss, ano ka ba? Hindi ka nag-iingat, ano ka ba?
Halika dito! Pasensya na ako, sir! Halika!
Hello?
Miss, hindi ko kayo nakitang pumasok dito kanina. Saan kayo galing?
Ah, sa dagat.
Sa dagat. Eh, sino kayo?
Si Jezebel.
Jezabel!
Alam mo, type na type kita. Fresh na fresh ang dating mo. Parang bisugong bagong huli. Tsaka baba pa lang. Ulam na. Ay, tumigas! Ano ba yan? Sige, bye, Pogi.
Tama sabi ng nanay ko. Pogi raw ako.
Pambira talaga si Gacho! Papatayin ako sa gutom!
Halika na.
Halika na! Hoy! Hoy, miss! Hindi ako pick up, ha? Kung ikaw walang puri, ako meron!
Sige na, love.
Ano na?
Lab, labatiba. Eh, labas-pasok lang ang pagkain sa katawan mo eh.
Gancho?
Nufi!
Walang yakap pati yan, pinatulan mo na. Eh, pero, bagay, ha?
Tama na nga yan. Ito na yung pagkain mo.
Uy!
Halika na.
Halika. Ay!
Ay!
<laughs>
Ano ka ba? Dami-daming tao eh. Doon tayo sa bahay.